Good morning mga ka-travel, it's 5 o'clock in the morning. Papunta ngayon ako sa meet-up place namin sa may Palapala. Kikitain ko rin si Jeff the Road Biker. Ang ride namin ngayon, pasungay kami. Almost 1 month na rin ang huling ride ko sa may Sierra Madre Loop namin. Tignan natin kung makakaya ko ngayon itong sungay ride namin. O, saan ride natin ngayon?
Sungay lang.
Sungay, sungay. Sige, sige, sige.
First time.
<laughs> 6 o'clock in the morning na nag-ride out kami rito sa Palapala. Ito, papunta na kami ng Tagaytay na ito. Silang na kami guys, silang. Hey guys, may nakita kami saging. Kumain muna kami dito.
Saging.
Ayun, may nadaanan pa kaming libreng saging dito. Ayan, kumain muna kami ni Jeff. 7:53 AM na nakarating kami dito sa may rotonda ng Tagaytay. At dito nga, sabay na kami bumaba ni Jeff sa Sampaloc. Guys, konting info lang po sa mga hindi pa nakakaalam o nakakapunta sa lugar ng Sungay. Ang Sungay po matatagpuan po yan sa Talisay, Batangas, papanik ng Tagaytay. Favorite din po to puntahan ng mga cyclist kasi bukod sa susubukin yung lakas mo rito, talagang magaganda ang view sa taas. Ang Sungay guys, may 7 kilometers climb. Isa rin to sa mga top 5 na pinakamahirap panikin dito sa South. Kabilang na dyan ang Black Wall, Bagong Tubig, Sambong, Red Pal at syempre ang Sungay. At minsan din guys, dito rin ginagawa yung mga event ng mga nagkakarera dito sa Sungay. Guys, ang Sungay Ride hindi ko nire-recommend sa mga newbie. Dahil kahit nga yung matatagal ng mga nagbabike, eh, sumusuko rito. At syempre dapat physically fit ka. Kailangan wala kang existence na sakit. Kung hindi, talagang bibigay ang katawan mo. Sobrang hirap ng rides ko rito kanina guys. Dahil sa mga oras na to, sobrang init dahil summer ngayon. Kaya nakakapagod talaga. Bukod sa umaahon ka na matataas, bilad ka pa sa initan. So ang payo ko sa mga siklistang nagra-ride ngayon, ride safe sa inyo kasi matindi ang init. At dito pagdating sa may Talisay, dito na rin kami nag-breakfast.
So guys, ride out na kami. Katatapos lang namin kumain. Yep. Dala kami sa sungay. Guys, ang hirap medyo mainit ang araw ngayon. Kaya lakas makapagod. Kahapo, yung init ng araw. Barangay Palace.
At dito nga pagkaliwa namin, dito na nagumpisa ang mga matitinding ahon. Sa taas na ito guys, ito yung tinatawag na sungay.
Ayun, nag-aantay si Jeff the Road Biker dito. Oh.
At dito sa unang ahon, ramdam mo na ang kunat at bigat ng kalsada rito. Para sa akin, pangalawa sa pinakamahirap na ahonin to kaysa sa Black Wall.
So guys, sa mga susunod na ahon, hindi na ako makakapakuha ng video. Mahirap na kasi. Sobrang taas na ito. Hirap kumuha ng isang kamay. Ayun o. Kaya man, pangalawang ahon. Ito. Kaya,
Dito mapapansin nyo, sunod-sunod ang mga matitinding ahon, puro siko.
ang hirap guys umahon sa sungay. Kayo nadaanan ko ron, oh. Kayo nadaanan ko ron. Oh. Lakas si kuya, oh. Iwan ka lang kasama mo, you know. Hindi na huminto.
Dito guys, hanggang sa nakauwi kami, wala kami nakasalubong ng mga bikers. Maliban doon sa tatlong nakatambay kanina na siklista.
Kaway-kaway po, sir. Sa vlog ko, vlog. Bike travel. Bike travel po, bike travel. Oh, paiyakan na naman itong ahon na to. Guys, ayun yung inahon ko. Ayun, pababa.
Ay, hirap. Yun. Siko na naman. Yun, ang taas. Papahinga kami. Grabe init eh. Ayun, bumili kami ng buko. Tag-isa kami ni Jeff. La, sige, todo kayod. Sige, tira. Tira. Yan. <laughs> Kung sa Aurora tayo, libre lang yan. Oh, dito may bayad. Ay, sungay na naman oh. Siko oh. Yan oh. Taas na siko. Eh, siko yan. Ay, thank you Lord. Sa view deck na kami. Sa view deck na. Guys, ito ang view deck ng sungay. Oh, dati walang harang to eh. Eh, may bakod na oh. Yun. Ano?
Mangga na sa mangga, wala pa sa isang buwan. May mangga na akong tinda.
Guys, yan na yung arko ng sungay.
Bike ni Jeff oh. Hoy, anong ginagawa mo dyan? <laughs> Ayan si Jeff oh, sa dulo. Konti na lang guys, malapit na kami sa taas.
Ang grabing siko guys, oh. Yun oh, yung kurbadang yan. Ang taas.
Ito pala tandaan guys, pag nakita mo na tong bahay na to, ibig sabihin konting kembot na lang, nasa taas ka na.
Thank you, Lord. Ito na yung huling ahon sa pinakataas na yun. Tapos eh, pababa na kami ng Tagaytay. Tagaytay na yung taas niyan eh. Thank you. Guys, nakarating na yun dito sa taas. Thank you, Lord. Ayan oh. Pababa na kami ng Tagaytay na ito.
Alas 12, punto!
Guys, pauwi na kami. Ito kasama ko si Jeff the Road Biker oh.
Ayun mga ka-travel, hanggang dito na lang ang sungay ride namin. Maraming salamat po sa panonood. Ride safe po sa ating lahat.